Medyo umuulan na naman ho dito. Naka-full alert na ang Philippine National Police para sa Eleksyon twenty twenty-five. Sa ilalim nito, nakaantabay ang iba't ibang puwersa ng pulisya para sa mga insidenteng posibleng mangyari. Dadagdagan din ang mga magbabantay na tauhan sa mga polling center. Nakikipag-ugnayan din ang P N P sa Commission on Elections at iba pang ahensya ng gobyerno para matiyak ang kaayusan sa eleksyon. Epektibo ang full alert status hanggang eleven fifty-nine p m ng May fifteen.
I-inspeksyonin ng Department of Transportation ngayong araw ang terminal ng Solid North Transit na kumpanya ng bus na nasangkot sa karambola sa S C T E X. Alamin din ng D O T R kung sapat ba ang oras ng pahinga ng mga bus driver. May unang balita si Katrina Son.
Ito ang C C T V footage sa malagim na karambola ng limang sasakyan sa S C T E X noong Huwebes. Makikitang nakahinto ang mga nakapilang sasakyan na papasok sa toll gate hanggang sa dumating ang Solid North Bus at nabangga ang mga sasakyan sa harap nito. Napitpit ang dalawang sasakyan sa pagitan ng bus at ng truck at nabangga din ng truck ang sasakyang nasa harap nito. Walo sa sampung nasawi sa disgrasya nakaburol sa Seventh-day Adventist Church sa Antipolo. Binisita sila ni Transportation Secretary Vince Dizon.
Nag-provide tayo ng uh, legal assistance din sa kanila. Nag-provide tayo ng private lawyer sa mga pamilya. There will be severe consequences dito sa nangyaring to.
Sinuspende na ang operasyon ng Pangasinan Solid North Transit Incorporated simula noong May two. Mag-iinspeksyon sa terminal ang D O T R.
Sisimulan namin na lahat ng two hundred seventy-three buses ng Solid North ay mag-undergo ng strict roadworthiness uh, inspections. Lahat ng driver ng Solid North, dahil sa nangyari ngayon, imamandate namin ng compulsory drug testing.
Sumailalim na sa drug test ang driver ng bus at nagnegatibo naman siya sa iligal na droga. Pag-aaralan ng D O T R kung sapat o mahaba ba ang anim na oras na maximum hour ng pagmamaneho ng bus drivers kada araw.
Titignan natin kung matagal ba yun masyado o ano. Kailangan lang naman tignan natin yung international standards eh. Yun ang susundin natin.
Sa May seven, itinakda ang hearing ng L T F R B ukol sa insidente. Ito ang unang balita. Katrina Son para sa G M A Integrated News.
Sa punto pong ito, kumustahin na natin ang isa sa mga terminal ng Solid North Transit Incorporated. Live mula sa Quezon City, may unang balita, si James Agustin. So James, hindi na nga ba bumabiyahe yung mga bus? Lahat na talaga?
Yes, Maris, good morning. Dun sa obserbasyon natin sa mga terminal dito sa Metro Manila ng Solid North Transit Incorporated, ay ilang araw na nga silang hindi bumabiyahe matapos silang patawan ng tatlumpung araw na preventive suspension ng L T F R B. Dito nga sa terminal nila sa Cubao sa Quezon City, sarado ang terminal kung saan makikita nakaparada lang ang dalawang bus. Tanging nagbabantay ng mga security guard ang nasa terminal. Nakagarahe naman ang mahigit sa dalawampung bus unit sa Maryland Corner, Monte de Piedad Street na nasa likurang bahagi lang ng terminal. Pinatawan ng L T F R B ang bus company ng preventive suspension matapos ang malagim na aksidente sa S C T E X noong nakaraang linggo na ikinasawi ng sampung katao. Sa panayam kahapon kay Transportation Secretary Vince Dizon, sinabi niyang sasailalim sa strict roadworthiness inspection ang lahat ng dalawang daan at pitumpu't tatlong bus units ng kumpanya. Isasailalim din daw sa mandatory drug testing ang mga bus driver nito. Samantala, Maris, kani-kanina may mga nakita tayo na mga pasahero, mangilan-ngilan lamang yun na nagtungo sa bus terminal dito sa Cubao, pero inaabisuhan nga sila ng mga gwardiya na nagbabantay na walang biyahe. At bukod naman dito sa Cubao Bus Terminal ng Solid North Transit Incorporated ay wala rin bumabiyahe at nakagarahe yung mga bus mula doon sa area ng Santa Cruz sa Maynila, maging yung mga biyahe nila na nanggagaling sa P I T X. Simula latest mula rito sa Quezon City, ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Taliwas sa nakunan sa C C T V ang paliwanag ng S U V driver na umararo sa mga tao sa harapan ng NAIA Terminal one. Samantala, nasunod na ng kani-kanilang pamilya ang labi ng dalawang nasawi sa insidente. May unang balita live si Bam Alegre. Bam!
Marisa, punerarya na ito sa Pasay unang pinroseso ang labi ng mga nasawi sa nangyaring aksidente sa NAIA Terminal one. Mula rito, iuuwi ang kanilang mga bangkay sa kani-kanilang mga probinsya. Madaling araw nang dumating ang kaanak ng limang taong gulang na babae na nasawi ng masagasaan ng umabanteng S U V sa NAIA Terminal one kahapon. Nagdadalamhati ang pamilya at hindi nagpaunlak ng panayam. Ang limang taong gulang na batang nasawi kasama ng inang maghahatid lang dapat sa ama na O F W. Hindi na umalis ang kanyang ama at ngayon mula rito sa Pasay, sinundo niya ang labi ng kanyang anak at iuuwi na sa Lipa City sa Batangas. Nauna na rin nakuha kagabi ng mga kaanak ang labi ng dalawamput walong taong gulang na lalaki na nasawi rin kahapon. Inuwi naman siya sa Hagonoy, Bulacan. Viral ang kuha ng C C T V ng NAIA Terminal one kung saan biglang umabante ang isang itim na S U V patungo sa isang entrance ng terminal. Nabuwal ang isa sa mga bollard hanggang matumbok nito ang mga biktima. Walang dumaan na sasakyan sa harap ng S U V taliwas sa sinabi ng driver sa Land Transportation Office o L T O. Imbes na preno, silinyador o accelerator umano natapakan niya.
Nakikiramay tayo dun sa, lalong-lalo na dun sa O F W na namatayan ng anak niya ngayon. Uh, Uh, masakit, no? Masakit. Kausap ko yung father kanina, O F W siya, iya, ihahatid lang, hinatid lang siya ng pamilya niya kasama yung anak niya. Tapos ito yung nangyari.
Bukod sa dalawang namatay, tatlo ang sugatan at dinala sa ospital kasama sa kanila ang nanay ng nasawing bata. Ayon sa M I A, nasa kustodiya ng P N P Aviation Security Group ang driver ng S U V at inihahanda na ang mga formal na kaso sa kanya. Suspendido na ang kanyang lisensya at sasailalim sa mandatory drug test. May show cause order din ang L T O laban sa driver at sa may-ari ng sasakyan. Sinisikap pa natin makuha ang pahayag ng S U V driver at may-ari. Maris, narito rin kanina ang O W A para magbigay ng assistance sa O F W na ama ng batang babae. Ito ang unang balita mula rito sa Pasay, Bam Alegre, para sa G M A Integrated News.
Wala pa raw kopya si Davao City First District Representative Paolo Duterte ng reklamong pananakit na isinampalaban sa kanya kaugnay sa insidente sa isang bar noong Pebrero. Para man kay Vice President Sara Duterte, ang reklamo laban sa kanyang kapatid ay paninira daw ng administrasyon. May unang balita sina Marisol Abdurahman at Darlene Cay.
Gihapong desisyon. Uh, sa akong mga kaigsuonan Dabawenyo, uh, karon nakakita na pod mog video, dugay-dugay na na nahitabo.
Sa isang video mula sa staff ni Davao City First District Representative Paolo Duterte, may binanggit na kongresista tungkol sa isang video at kasong isinampa raw sa kanya. Ino-authenticate na anya ng kanyang mga abogado ang isang video pero wala siyang ibinigay na detalye kaugnay nito.
Kay murag nauna man og file ana sa ambot og C I D G ba. Nauna og file sa C I D G ang testimony, ang affidavit sa so- social media usa sa piskal, so di ko kara himo og statement ana kay wala pa mi kadawat og dokumento nga gipailan kog kaso.
Inilabas ang video na ito matapos kumpirmahin ni Prosecutor General Richard Fadullon na may mga reklamong isinampa laban kay Duterte. Batay sa investigation data form na nakuha ng G M A Integrated News at kinumpirma ni Fadullon, ang negosyanteng si Christone John Patria ang nagsampa ng reklamong physical injuries at grave threats laban kay Duterte. Nangyari raw ang insidente alas tres ng madaling araw noong February twenty-three sa isang bar sa Davao City.
Hindi pa raw nakakausap ni Vice President Sara Duterte ang kapatid na si Davao City First District Representative Paolo Pulong Duterte na inirereklamo ng pananakit. Nasa The Hague, Netherlands ang kongresista para sa kanilang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero paniwala ng bise, ang asunto kay Pulong paninira lang anya ng administrasyon.
Nung lumabas naman yung kanilang May one na twenty pesos ang kilo ng bigas ay uh, tinigil kaagad ng May two, lumabas naman yung complaint ko no kay uh, Congressman uh, Pulong Duterte. So nakikita nyo na basta merong nangyari, Na kagagawan ng administrasyon, ang ginagawa nila ay sinisira nila ang kanilang kalaban sa politika para matabunan yung totoong issue ng bayan.
Sinubukan namin kunin ang reaksyon ng Malacanang. Ang P N P iginiit sa isang pahayag na wala silang hawak at hindi sa kanila galing ang anumang kumakalat na C C T V footage na umano'y may kaugnayan sa insidenteng kinasasangkutan ni Duterte. Hindi rin daw sila ang naglabas ng affidavit ng complainant laban kay Pulong. Iginagalang daw nila ang proseso ng batas. Ito ang Unang Balita. Marisol Abdurahman.
Darlene Cay para sa G M A Integrated News.
Isinusulong ni Benhur Abalos sa pag-amyenda sa Rice Tariffication Law. Nag-ikot sa ilang bahagi ng Metro Manila si Bam Aquino. Karapatan ng mga mangingisda ang ipinaglalaban ni Ronnel Arambulo. Dumalo sa Grand Rally sa Butuan City sina Attorney Jimmy Bondoc, Senator Bato de la Rosa, Attorney J V Hinlo, Richard Mata, Phillip Salvador, at Senador Bong Go na nais ilapit ang serbisyo medikal sa mahihirap. Si Representative Bonifacio Bosita, pagbaba ng presyo ng bilihin ang isinusulong. Nakiisa sa karavan kontra abuso sina Representative Arlene Brosas at Liza Maza. Good governance ang plataporma ni Teddy Casino. Kinumusta ni Representative France Castro ang M S E sa Taytay Rizal. Isinusulong ni Senator Pia Cayetano ang Doktor para sa Bayan Act. Libreng ospital ang itutulak ni Senator Lito Lapid. Libreng pabahay ang plano ni Manny Pacquiao. Dagdag ayuda para sa senior citizens ang kay Senator Bong Revilla. Isinusulong ni Attorney Angelo de Alban ang training para sa mga guro. Karapatan ng mga manggagawa at paglaban sa fake news ang isinusulong ni Attorney Luke Espiritu. Ipinaglaban ni Mody Floranda ang karapatan ng tricycle drivers. Nagmotorcade sa Marikina at Rizal si Attorney Raul Lambino. Pinaigting na health laws ang pangako ni Congressman Rodante Marcoleta. Nasa Grand Rally siya sa Laguna na dinaluhan din ni Willie Revillame at Attorney Vic Rodriguez, nakagutuman daw ang tutugunan. Isinusulong ni Attorney Sonny Matula ang national wage hike. Tututukan ni Kiko Pangilinan ang pagkamit ng food security. Nagmotorcade sa Cebu si Ariel Querubin. Nais ni Danilo Ramos na mapababa ang presyo ng bigas.
Ibinida ni Senator Francis Tolentino ang pabahay para sa Taal victims. Pagtugon sa water supply issues ang pangako ni Congresswoman Camille Villar. Patuloy naming sinusundan ang kampanya ng mga tumatakbong senador sa eleksyon twenty twenty-five. Ito ang Unang Balita. James Agustin para sa G M A Integrated News.
Dalawang araw bago ang Papal Conclave, puspusan na ang paghahanda para sa mangyayaring botohan sa Sistine Chapel. Live mula sa Vatican City, makakausap natin si G M A Integrated News Stringer J V Marasigan Pangan. J V, ano-ano ang mga aktibidad dyan sa Saint Peter's Square sa mga oras na ito?
Yes, Susan, uh, di gaya ng mga nakaraang araw, no? Ngayon, tahimik at kahapon tahimik dito sa Saint Peter's Square sa Vatican City dahil wala tayong namataang mga kardinal dahil ito nga ang kanilang naging rest day, no? So walang congregations na naganap ngayong araw. At ito nga ang naging pagkakataon din nila para sila ay magnilay-nilay para, para sa paparating na conclave sa May seven.
Oh, J V, kahapon nagkaroon ng misa sa Pontificio Colegio Filipino. Sino-sino yung mga dumalo roon dyan, J V, na nakita mo?
Naku, Susan, aakalain mo talagang pista ng Pilipino kahapon sa Pontificio Colegio Filipino dahil sa saya ng pagdiriwang, no? Dumating ang iba't ibang mga pare, meron ding mga religious societies at communities, Filipino communities sa buong Rome, Italy. At nakapanood tayo ng ilang pagtatanghal, may mga paring sumayaw at umawit, at meron ding mga dayuhan na bisita, syempre, at tampok din dyan ang pagkaing Filipino, no? At nakita din natin dyan na talagang buhay na buhay ang kulturang Pilipino, para kang hindi nasa Rome, Italy.
Oo. Tapos J V, kumusta naman yung tatlong Pilipinong kardinal na kasama sa Papal Conclave?
Ah, kahapon, kasama sa concelebrated Mass sa Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje, ang patron saint yan ng Colegio uh, Filipino, no? Ang tatlong cardinal electors natin na sila Cardinal uh, Luis Antonio Tagle, Cardinal Jose Advincula at Cardinal Pablo Virgilio David. At doon din sa Mass na yun ay nakita din natin ang rector ng Pontificio Colegio Filipino na si Father uh, Greg Gaston.
Oo. May mga general uh, congregation pa ba ang mga kardinal, uh, J V?
Uh, ngayong araw na to, no, Lunes na ngayon dito, uh, alas dose at twelve twenty-five A M na dito. So mamayang umaga, magkakaroon ng dalawang congregation dyan, no? Pero aalamin pa natin kung ano yung mga pag-uusapan nila dyan. Kasi nung mga nakaraang congregation nila, pinag-usapan ulit nila, diniin talaga na, na, nila na uh, ano ba dapat ang mga katangiang dapat taglayin ng mga pap-, ng papalit kay Pope Francis. Kung ano ba yung mga katangian at paano ba mapapagpatuloy ang mga nasimula ni Pope Francis.
Oo. Tanaw ba mula dyan sa kinaroroonan mo ngayon, J V, yung ikinabit na chimney dyan sa Sistine Chapel?
Uh, ngayon medyo madilim, ah, Susan, natatanaw ko pero baka hindi niyo nakikita sa pagitan nitong uh, obelisk at Saint Peter's Basilica, no? Nandiyan inilagay yung uh, chimney kung saan lalabas yung puti o itim na usok. So itim na usok, ibig sabihin wala pang Santo Papa. At puti naman kung meron na napiling Santo Papa.
Okay. Maraming salamat, G M A Integrated News Stringer J V Marasigan Pangan, at mag-iingat ka, J V.
Binigyan ng pagkilala sa Malacanang ang apat na Filipina icon sa larangan ng showbiz at food industry. Binigyan sila ng pinakamataas na parangal para sa mga sibilyan. Yan po ang unang balita ni Jamie Santos.
Ginawaran ni Pangulong Bongbong Marcos ng isa sa pinakamataas na parangal para sa mga sibilyan, ang Presidential Medal of Merit, ang apat na Filipina icons na pumanaw ngayong taon. Kabilang sa mga binigyang pagkilala sina Nora Aunor at Gloria Romero, mga veteranang aktres na hinangaan ng ilang dekada sa industriya ng pelikula. Kasama rin sa mga ginawaran ng Asia's Queen of Songs na si Pilita Corrales at ang multi-awarded chef at restaurateur na si Margarita Forés. Ayon sa Executive Order Number two three six, iginagawad ang Presidential Medal of Merit sa mga Pilipinong nagtaguyod sa dangal at prestihiyoso ng bansa, lalo na sa mga larangan ng panitikan, agham, sining, libangan at iba pang gawaing sibilyan na nagbibigay ng karangalan sa Pilipinas sa pandaigdigang entablado.
To Gloria, to Margarita, to Pilita, to Nora. It seems very little, but the best we can do. They are undeniably icons. But more importantly, we can see that the true quality of their art, of their performances, came from the core of them being Filipino. They are women who spent their lives sharing their gifts, deepening how we understand ourselves through their respective disciplines. They have made our national consciousness more visible and to be felt worldwide. Our four awardees have redefined the meaning and conferred upon them because they have made our...
Inalala rin ni Pangulong Marcos ang kanyang masasayang karanasan kasama si Gloria Romero na gumanap bilang kanyang inang si dating unang ginang Imelda Marcos sa pelikulang Iginuhit ng Tadhana noong nineteen sixty-five.
I remember it very well. I, uh, hindi, I was seven years old, and every, every uh, after school, uh, the first day, dinala na lang ako sa set. Hindi ko alam, hindi na masyadong naipaliwanag sa akin. But uh, there I was, playing myself like an idiot, not knowing what I was doing. And with these brilliant people all around me. And, oh, by the way, I made two thousand pesos from that movie.
Pumanaw ang batikang aktres noong January twenty-five sa edad na ninety-one. Inalala rin ng Pangulo ang mga sandaling nagkikita sila ni Nora Aunor.
Look at Nora Aunor. How do we even speak of Ate Guy without feeling an ache in our chest? Sinalamin niya ang bawat isa sa atin. Dahil sa angking galing at kabutihan sa kapwa, minamal, minahal siya Well, you know, the, the, there was a time where I had to choose whether to be a Vilmanian or a Noranian. So, hindi pa, hindi pa ginagamit yung salitang balimbing, balimbing na ako, palipat-lipat ako pagka ako sino.
Pumanaw ang batikang aktres nitong April sixteen sa edad na seventy-one. Kinilala bilang Asia's Queen of Song si Pilita Corrales. Inalala rin bilang isang payak na dalagang Cebuana na bukas palad sa pagbibigay ng oras at talento. Namayapa siya nitong April twelve sa edad na eighty-five. Malaki naman ang naiambag sa pagpapalaganap ng kultura at turismo sa pamamagitan ng pagkain ng kilalang chef na si Margarita Forés, na itinanghal bilang Asia's Best Female Chef noong twenty sixteen. Edad sixty-five nang mamayapa siya noong February eleven. Ang mga anak at apo ng mga pinarangalan ang tumanggap ng Presidential Medal of Merit sa kanilang pangalan. Habang ang iba pang mga miyembro ng pamilya at malalapit na kaibigan sa industriya ay inimbitahan din sa Malacañang magsama-sama at ipagdiwang ang kanilang buhay at mga nagawang tagumpay. Ito ang Unang Balita, Jamie Santos para sa G M A Integrated News.
Bago magpaalam sa outside world kagabi, ikinuwento ni David Licauco kung bakit pumayag siyang maging latest celebrity house guest sa bahay ni Kuya.
Bakit mo ginustong maging house guest? Ginusto, yes.
Well, nung when I was a kid, yun talaga yung parang naging dream ko siya before.
Housemate?
Pinapanood ka nga kita dati.
Kinakabahan man si David na iwan pansamantala ang outside world, excited daw siyang makasama ang housemates, lalo na ang best friend niya si Dustin Yu.
Abangan ang task ni David bilang house guest sa P B B Celebrity Collab Edition, ten p m weeknights at six fifteen p m tuwing weekend dito sa G M A.
Kapuso, mauuna ka sa mga balita. Panoorin lamang ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.